Trilyong pisong pondo para sa flood control projects na inilipat sa edukasyon, dapat pa rin umanong bantayan. Inilipat ang trilyong pisong pondo mula sa mga questionableng flood control projects patungo sa edukasyon. Kaya naman umabot sa 1.038 trilyong piso ang budget sa edukasyon na pinakamataas na budget sa kasaysayan ng bansa. Ikinatuwa ito ni Senator Bam Aquino na nagsulong ng repormang pang-edukasyon.
Ito ang budget na may pinakamataas na pondo para sa edukasyon sa ating kasaysayan, 1.38 trillion pesos for education. Meron tayong 65 billion para sa 30,000 classrooms, 27 billion para sa ating school feeding program, and of course, 5.7 million Filipino students ang may libreng kolehiyo.
Tinuturing ni Aquino na panalo para sa kabataan ang pag-redirect ng pondo, lalo na't pinalakas ng Senado ang classroom budget mula 13.2 billion pesos patungo o tungong 65.9 bilyong piso para mabawasan ng 165,000 classroom backlog. Kasama rito ang pagpapatupad ng Classroom Building Acceleration Program. Lumaki rin ang pondo ng School-Based Feeding Program mula 11.7 bilyong piso patungong 28.6 bilyong piso upang masakop ang 200 na araw ng feeding para sa kinder at grade 1 at targeted feeding hanggang grade 6. Patuloy ring sinusuportahan ang Free College Law na nagbibigay ng libreng kolehiyo sa 5.7 na milyong estudyante sa state universities and colleges at local universities and colleges. May dagdag na tulong din sa vulnerable students.
Meron ba pong dagdag allowance sa mga kabataang nangangailangan, sa mga nurse na nangangailangan ng tulong sa RLE, at syempre, yung students at fear, at risk of dropping out, meron din pong tulong. Meron.
Ngunit nagbabala si Aquino na dapat manatiling mapagmatyag ang publiko dahil dadaan pa ang pondo sa BICAM at kailangan pa itong mapirmahan ng Pangulo.